Hello guys, ayan, dahil marami kaming natira na lechon, ayan. May lechon na naman kami kahapon, kaya igisa ko yung iba, guys. Ayan. Yung iba, bahala na yung asawa ko kung anong gawin dyan, guys. Ayan, ang dami-dami pa. Malaki kasi yung lechon. Yan. Kaya ito naman, ayan, naka-ready na. Igisa ko yan, guys. Ayan, naglagay na tayo ng cooking oil. Hinaan natin konti yung apoy, guys. Ayan, ganyan lang. Para naman eh, maiba yung ating lechon. Simpleng gisa. Ayan, guys. Ayan lang natin na uminit konti. At ipagsabay na natin ito, guys. Lagyan na natin ang ating sibuyas. Ayan, ganyan lang, guys. Sibuyas. Ayan. Lagyan na natin ang ating bawang. Diyan na natin ilagay sa tabi. Ang bango. Ang bango-bango, guys. Yan lang. Pag may mga leftover tayo na ano, lechon, ayan. Igisa. Nilalagay ko rin minsan sa fried rice. Ayan. Yung iba naman, ilagay sa munggo. Ayan, masarap din sa munggo. Kaya, maraming ano, maraming pwedeng gawin sa mga ano, guys, matirang lechon. Kaya talagang palaging may lechon dito sa bahay. Mahilig kami sa lechon.
Ayan. Marami pala itong ano. Marami pala itong magisa ko, guys. Ayan, parang ang dami. Kuya, marami pala, kuya. Sabi mo, konti lang. Ayan, oh. Ay, parang ang dami, guys. Maliit ata itong aking... Ah, pwede na yan. Ang dami pala. Marami. Ang bango. Oh, ganyan lang, guys. Tapos, sundan ko na rin ng ano to. Soy. Ay, marami masyado. Malaki naman tong ano ko. Kawali. Diba malaki, kuya? Talagang marami pala, kuya. Sabi mo konti lang, kaya <laughs> nag-slice ako ng marami. Nagdagdag ako ng nagdagdag. Sabagay, para masarap. Ayan. Hanggang mamaya. Ganyan lang, guys. Ayan. Gisa lang yan, guys. Gisa-gisa. Ano tayo ng ibang ano. Ayan. Yan ang ating gamitin. Ayan. Sinong mahilig sa lechon, ayan. Baka nagluto na rin kayo ng ganito, guys. Simple lang. Igisa lang. Parang sisig, na hindi naman sisig. <laughs> Kasi meron pang nilalagay yung sisig eh. Pag sisig, meron pang ina-add na iba. Ako, simple yan lang eh. Talagang gisa lang yan, guys. Pero gustong-gusto ng mga bata to, guys. Ganito lang naman simula noon. Ganito lang ginagawa ko. Tapos yung asawa ko naman, lechon paksiw naman yun sa kanya. Yun naman yung ginagawa niya. Ako naman, ganyan. Ginisa. Yan. Tapos, syempre, lagyan natin ng suka. Ayan. Meron tayong suka, guys.
Yan. Tansya lang yan, guys. Tikman lang natin kung kailangan pa ng suka o soy sauce. Ayan. Yan lang yan, guys. Ayan. Bango. Ang bango na, guys, ng ating lechon. Ayan, tapos mag-add tayo ng paminta, guys. Ayan. Ayan. Pwede na yan. May lasa na yung ating ano. May lasa na yung ating lechon. Kasi timplado na yan. Pero magdagdag lang ako ng ano, paminta para mas mabango pa. Yun lang, ganun lang. At ito na, guys, luto na ang aking ginisang lechon. Ayan, yummy, yummy. Ayan, nilagyan ko ng dahon ng sibuyas. Ayan, kain po tayo, guys. Thank you for watching. See you again in my next videos. Bye-bye!